Hi guys! Uh, welcome to my vlog. This is Mae Vlog at your service. So, nandito kami ngayon guys sa lugar kung saan po ako pinanganak. So, uh, yung place namin is Tamban, Goa, Camarines Sur. So, let's do this guys.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. 초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello, hello, hello again guys. So, as you can see guys, makikita nyo guys sa sobrang linis ng tubig, kulay blue. Ah, green ba yan? Green. So, sobrang linis talaga. At yan guys, sa nung mga bata kami guys, malimit kami dyan ma, uh, maligo. So, hindi nga lang kami naliligo dyan sa uh, dyan sa gitna, dyan sa may bato kasi medyo sobrang lalim talaga dyan guys. Dyan lang kami guys sa may hagdan. So, nung father ko, barangay captain pa dito, siya yung nagpagawa guys ng hagdan dyan. Yan. Yan ang hagdan. Dati kasi guys, wala yan, wala yan, walang hagdan yan. Yung papa ko pa yung nagpagawa niyan guys, nung kap- barangay captain pa siya. Pero yung papa ko is wala na. So, souvenir yan ng tatay ko nung barangay captain pa siya. So, ayan na guys. Ang dami dyan palagi guys na naliligo. As in kasi sobrang linis nga ng tubig. Ayan, marami din din dumadayo guys kasi ang ganda ng place namin. So tara guys, aakyat na tayo guys. At papunta na tayo doon sa taas. So, ayan. Papunta na tayo doon sa Barrio Mabini yung tawag namin. Barrio Mabini. Pero itong pangalan niya talaga guys, Tamban Goa. Pero uh, nakilala siya guys sa Mabini Goa, Camarines Sur. So, ayan. So, ang ganda guys. Sobrang linis dyan guys. Promise. Pinagmamalaki ko guys yung aming baryo.
Yung mga bangka dyan guys, yung mga, uh, yan yung ano, nags-, nagsasakay dyan yung mga galing doon sa isang uh, barangay para mamili doon sila guys sa mamili. Pero may byland naman guys, pero, pero mas makakatipid kasi sila guys pag dito sila dumaan sa ilog. Uh, in thirty minutes, uh, nandito na sila from doon sa isang barangay na medyo doon sila bumibili ng mga kailangan nila. So ayan, yung kasama ko guys dito is, kasama ko nga pala guys dito yung mga pamangkin kong makukulit, as in sobrang makukulit. Sila talaga yung isinama ko kasi walang magbibideo sa akin.
Hi.
So pero ngayon, ako na muna. So ayan, tara, pupunta na tayo guys sa taas kung saan doon yung uh, mga bahay na mga nakatira
Ah? Sain? Tayo na? Ah.
One, two, three, go.
dyan.
Please subscribe my vlog.
Eh. Hiningal ako.
Gini pa, panggibo pa ini.
Ay, yun na yan sa school.
Gibo ko. Ito sa ina ka na iskulan. Yung ka aaran yung supayang kayo.
So, syempre guys, pag piyestahan, may sayawan. So, ayan na guys, andito na kami ngayon sa sayawan. Mabuti guys. Every year kasi guys, palagi yan guys, umuulan. As in last year nga, parang bagyo, bagyo, bagyo yung sayawan namin dito. So ngayon guys, nakisama yung panahon kasi last year maulan naman. So, nakisama na yung panahon, kaya medyo okay siya. Okay, okay guys. So ayan, sobrang saya as in. Saya ng mga tao, diba? So andito ngayon ngayon guys, para mag-usyo. Pero hindi naman ako guys nakisayaw kasi wala ako guys sa mood. Nag-video-video lang ako. So ayan, nandyan na sila guys. So ayan, ang dami nila. As in, atat na atat sila guys sa sayawan. As in, sobrang atat na atat. So enjoy lang kayo guys sa panonood. So yung mga nanood guys, thank you and thank you, thank you so much. And salamat sa pagpatnubay palagi ng aking mga videos. Thank you so much guys. Ay manood lang kayo dyan. Stay tuned lang po tayo.
Kahigaan, makadangog ako, buling sa lunggamgam, kalugat, katurugan, ning gulay na latong, sa bawat manindo nila. Tatagan, hindi talaga. One more time, ning amo, mapasya sa buto. Magluto, ng gulay na latong, sa bawat panindo nila. Tatagan, hindi talaga. Bicol Express ng Santos na Pares, Tigahanap ni mga Bicolon, mahanap mahilig sa lalawigan. Kung kaya kami mabunaton, mapasya sa Bicol. Magluto, tinggoy malato, sabaw, mahinduling gata, nagkakanin, hindi malaha. Bakal na kamo ning pili. Pili. Masiraman na ang pili. Pili. Bakal na kamo ning pili.
Hi guys!
Ambusao Mix Club.
Let's go and
Feel the flavor of Love Brothers Mini Sound of Ambusao.
Ay, si Camila, iba na. Si Camila, si Be. Ah, dyan.
This is
Sa tuya ni Cristo, mga magurang, nasasabutan po nindo ini? Asin kamo man mga padrino asin madrina. Ano kamo andam sa pagtabang sa mga magurang kaining mga aki, tanganing mauto- makautob sinda kan saindang katungdan?